IvanaAlawi Babuna, CocoMartin may bagong pag-ibig sa Batang Quiapo? Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang balitang mamaalam na ang sexy actress na si IvanaAlawi sa hit teleserye na Ang Batang Quiapo na pinangungunahan ni CocoMartin. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms ang ilang mga screenshot na kuha sa isang eksena sa Ang Batang Quiapo kung saan makikita ang interaction ni Coco Martin at AraDavao. May mga nagsasabing malakas rin ang chemistry nilang dalawa kaya naman hindi na umano malabo na magiging love interest din ito ni CocoMartin sa nasabing teleserye. Ayon naman kay AraDavao na ito ang unang interaction nila ni CocoMartin sa nasabing teleserye kaya naman hindi na siya nagbigay pa ng kung anong pahayag dahil ayaw niyang makapagbigay ng spoiler sa teleserye. Samantala, naitanong rin kay AraDavao kung magkakaroon ba ng love angle ang kanilang karakter ni CocoMartin sa Ang Batang Quiapo. Agad naman niya itong sinagot na hindi niya alam sa ngayon kung ano ang kahihinatnan ng kanyang papel sa Ang Batang Quiapo. Ipinahayag pa ni AraDavao na kahit hindi niya alam ang kahihinatnan ng kanyang karakter sa nasabing teleserye, masaya siya dahil sa wakas ay naka-eksena na rin niya si CocoMartin matapos ang 3 buwan niya sa teleserye. Malaki rin umano ang pasasalamat ni AraDavao sa malaking big break sa kanya, sa pagkakabilang niya sa isang pinakaaabangang teleserye. Marami naman sa mga netizens ang nakapansin na talagang magaling si AraDavao dahil naipapakita niya ng maayos ang kanyang role sa Ang Batang Quiapo. Samantala, may mga napapatanong kung si AraDavao ay magiging love interest ni CocoMartin, paano na si IvanaAlawi? Dahil dito, marami ang nagsasabing baka mawawala na si Ivana sa teleserye at papalitan na siya ni AraDavao. Kayo, ano sa palagay nyo, bagay ba si CocoMartin at AraDavao? E-comment nyo sa baba, abangan na lang natin ang mga susunod na kabanata.